Tubig eh.
Hmm.
Um, okay, pasensya na kayo, napasyal kami dito. Gusto namin makita tong uh, binibida ni Marites niya, malaki niyang bahay.
<laughs>
Uh, gumastos daw siya ng isa't kalahating milyon. No?
Pinapatawa ko lang po.
Oo. Ganito, tal- ganito talaga si Marites, mga kababayan, puwela, makulit.
Mahirap
Pero sa totoong buhay, makikita niyo kung gaano nga ba kalaki yung bahay niya, kung gaano kahirap yung mga <clears throat> uh, pinagdadaanan niya. Kaya pala ganun na lang siya kadesperado nung nagbenta siya. Unang-una, binintahan niya ako ng papaya na hindi ko naman siya kilala. Binibiro-biro ko, niloloko-loko ko hanggang sa nasabihan ko na uh, mag-apply na lang sa akin. Eh tinotoo nga, ganun na lang pala siya ka-interesado mga pag-apply dahil sa pagtitinda ng gulay.
At saka hindi lang po yun, Daddy.
Ha?
Ano po, kami po magkakapatid, lima, namatay po yung isa. Tapos isa ko po kapatid na gano'n na po. Ah, nalaman ko po isang araw.
Nasaan siya?
Ano po, hinabol po ng pulis.
Bakit hinabol ng pulis?
Kasi po na nasiraan na ng ulo.
Yung kapatid mo.
Opo, nag-iisang lalaki.
Ilang taon na yun?
forty plus na rin po.
Oh, walang pamilya yon.
Wala po.
Saan lugar siya naroon yun?
Nandun po sa amin, sa Francia.
Saan yun? Pransya?
Doon po sa kusina, yung dinalab po natin ng araw.
Ah, sa Masinag naman.
Sa po siya.
Ah, na-depress din.
Sobrang distress po niya talaga. Kaya ganito lang ako, pero marami po talaga akong dinadalang problema. Pero ayoko lang po talaga magsalita kasi ayoko talaga makaano ko ibang tao. Yung isang araw po, tumawag yung kapatid ko, ganun po. Ganun po ang nangyari. Kaya sinasakad na lang sana, pero kailangan ko rin banggitin kasi parang hindi ko na rin kaya.
Mm.
Mahal ko po yun, yung kapatid ko kasi nag-iisang lalaki.
Mm.
Ako po yung panganay, tapos mababalita ko, ganun nangyari. Hinabol ng pulis, muntik na rabarilin, ganun.
Bakit?
Kasi wala na nga po sa katinuan.
Wala sa katino.
Opo. Sobrang, sobrang na po talaga ang ano niya kasi kalaban niya ng mga senador, kung sino-sino na po nababanggit niya, kaya talagang kailangan ipasok ng mental.
Mm. Ah, nasiraan ng bait.
Opo, nasiraan na po ng bait.
Okay, basta ipag-pray mo na lang, no?
Opo, yun na lang po inaano ko talaga, sana hindi na lang ako magka madagdagan pa yung ganung problema kasi napakabigat na rin sa akin na madadagdagan pa ng mga anak ko dito. Kaya mahirap po talaga.
Bakit ganyan naman kaliit yung ginawa nyo, hindi nyo pinalakihan para hindi masikip?
Wala na pong budget.
Ah, walang budget.
Opo. Inaano ko lang po yung one point five, ako one fifty lang po yung gastos ko dyan.
Ang totoo, magkano gastos mo sa bahay na yun?
Ano po, yung po mga kahoy na yan, mga hinihingi lang po yan.
Mm.
Mga kahoy, yero, tapos yung pako, hinihingi namin. Pag nagtitinda kami, nagano kami ng pako.
Oh.
Binubuo kami talaga nagtatanggal sa kahoy nung anak ko isa.
Ganun talaga ang buhay dito.
Opo, hirap.
Yero lang yung binili. Pero yung mga tabla-tabla, hinihingi, pinulot-pulot.
Opo. Hinihingi po.
Para mapagpagawa.
Opo.
So later on, pwede pa rin kayo magpagawa dito, okay lang.
Opo, piliin po sabi ng manugang ko magdugtong kami kaso wala pa akong budget kaya opo, wala pa naman dito trabaho.
Walang budget.
Tsaka inuuna ko rin po kasi yung ito kong anak na miyat na ya mama, miyat na ya mama. Sabi ko, ako may sakit pero pinipilit ko magtrabaho.
Nag-aaral.
Yung mga anak po niya.
Sabi mo may anak kang nag-aaral.
Nasa probinsya po yun.
Ah, wala siya rito ngayon.
Wala po. Yung mga nag-aaral ko po nasa probinsya lahat apat.
Hmm.
Tatlong college saka isang high school.
So yan ang pinag-aaral mo.
Kaya nagpapadala lang po ako pero nagpaparal po ako sa kanila tita nila.
Hmm.
Kaya hirap talaga kasi layo nilalakad, tapos minsan walang puhunan. Dati po maraming talong dyan. Kinukuha lang ng anak ko para ilako.
Hmm.